Eh, pagpalang umaga mga kamasta. So narito tayo ngayon sa project natin dito sa Wakal Project. At uh, uh, may mga kinakaharap tayong problema patungkol nga doon sa mga ilang araw na hindi tayo pagpunta dito. Gawa nga nung nangyari sa akin. So pinapaayos ko. So ito, natural to sa isa sa mga proyekto na sabi nga mas mainam pa rin na meron magsusupervise. Although uh, maliit lang na problema, pero para sa akin that's a big deal kasi nga yung oras, papasahuran mo yung tao, materyales, apektado. So napakahirap nun. So mahirap talaga pagka magkasakit, lalo-lalo na kapag uh, ikaw talaga yung uh, nagmo-monitor ng bawat uh, proyekto. So okay naman yon para sa akin. So, para maging aware din yung mga tropa. Kasi sabi nga, oras na nagkakamali ang isang tao, mas lagi, lalong natututo. Although sabihin na natin na marunong na sila lahat-lahat, iba pa rin yung merong uh, gumagabay para sa mga trabaho na ginagawa natin. Uh, may mga pinapaayos ako sa tiles, yung ibang pang part. Sabi ko nga, lahat naman tayo natututo sa pagkakamali kung saan yung mga worker ko. Kahit na sabihin natin, sabi ko nga, na napakahusay niyan, pero iba pa may nag-aalalay. Isa pa dito, uh, nagising ako mga kamasta, wala na yung F B page ko. Nalulungkot ako dahil syempre yung mga kliyente, tsaka yung mga isa-site visit natin, hindi ko na alam kung paano ko sila i-reach out. Uh, ang laki ng problema. Pero sige, go pa rin tayo. Pansamantala siguro gagawa muna ako ng uh, pansamantalang page natin para uh, update sa inyo habang inaayos ko yung isang uh, F B page ko. Hopefully maayos at uh, pinapanalangin ko na sana maayos talaga. Sa mga may idea, sana matulungan nyo ako. Pero ang hirap kasi hindi ko maasikaso na maayos. Lalo-lalo na ta, nasa proyekto pa tayo. So sa ngayon, tingnan nyo. Ito yung uh, pinapagawa ko sa tropa ngayon. At uh, papapormahan natin to. At uh, para mabuhusan na to. Kasi ang uh, kailangan namin gawin bago namin to i-tiles, uh, maayos na dito bago namin siya finish. So yun ang uh, gagawin din ng tropa. Kaya nandito sila Melchor ngayon. Tsaka si Tatay Nelson. So gamit na namin dito yung forma na natin na three fourth mga kamasta. fourth na plywood. So ito, uh, pinapaayos ko na kay Lego para maikabit na namin. Kasi pwede na kami magkabit dito after ng uh, finalization ng mga projects. Itong ginagawa. Ito ayos na to. Ready na to para mailagay yung mga accessories niya. Kaya okay na, goods na tayo dyan. Ito yung isa sa mga problema na ginagawa namin ngayon. Pinapabaklas ko yung ibang tiles. Ito.
Kasi dito sa part na to, uh, hindi na natin to na-monitor. Gawa anong uh, nagkaroon tayo ng problema sa kalusugan natin. O na-disgrasya tayo mga kamasta, no? So, okay lang yan. Kayang-kaya naman gawa ng paraan. Maliit lang naman. Basta pinapalinis na natin. Ito L G ano? Ate Penny. So ito, pinapabaklas ko na kay Bong. Kasi ang kinuha namin sukat dati, uh, hindi pumasok yung sa may klebe. Kaya kakalasin natin na. Yan ang uh, isa sa mga parte ng pangungontrata na dapat uh, mabantayan mga kamasta na. Kaya ako ito pinapabaklas mga kamasta kasi may mga awang na hindi ko talaga gusto. O kaya kahit sino siguro. Ito. Masyado malaki. So, uh, okay lang yan. Magagawa naman natin ng paraan. So sa camera hindi siguro makikita, pero pag dito kasi talagang pansin mo. Maaari ayaw ko ng ganito na finish na. Then isa pa dito. Kaya naayusin namin lahat yan. Para maganda siya. Saka dapat maayos. Kaya palinisan na rin natin to. Pati na rin tong mga to, Kenneth. Naiwalis mo na kwan. So, ayos na tayo dito. May prepare na natin. At uh, dito naman, uh, pinaready ko na to kasi pwede na kami maglatag. Papalinis ko na lang lahat itong mga to bago kami maglagay. Ito na yung forma namin dito. Nais na lang muna nila yung tungtungan. Uh, dadagdag sila. Si Melchor tsaka si Tatay Nelson. Para bago sila maglagay ng forma, safe siya. At uh, medyo uh, nakakatakot dito sa parte na to. See? So sa ngayon, pupunta na ako sa Bagabag Project mga kamasta. At uh, naayos naman na natin dito. Importante, yung uh, pamamalakad natin, hindi nakakasama ng loob. Kahit na magalit tayo, walang uh, gaanong apektado. At least alam na nila. Alam nila yung pagkakamali nila, i-accept nila yung pagkakamali nila, at sa susunod, mas maging maayos pa yung trabaho. Kasi sabi ko nga, parte ng trabaho yan. Walang uh, perfecto, lagi ko sinasabi yan. At uh, alam ko rin na nakikita nyo rin, halos magaganda yung labas ng trabaho namin. Siyempre, uh, basta maayos yung trabaho, maayos din yung trabaho, yung, yung kalalabasan. Ganon din sa pamamalakad sa para sa mga tao natin. Kaya, ayan, tiyaga-tiyaga lang mga kamasta, no?
Dito na tayo sa side. Okay. So, simulan na nga yung tropa dito. So, start na tayo mag-tiles mga kamasta no, sa wall niya. At uh, bali, dalawat kalahating patong lang yan ng sixty by sixty. Ayan na. Uh, talatagan na to para matapos na. Kaya tayo sa taas. Oh. Uh, papagbuga sa Uncle Jong. Oh. Ayan. Retouching na. Tapos uh, ito na. Bubugahan niya na rin to para okay. Kasi na na to. Nalihan na. <clears throat> Oo, pwede na tong uh, bugahan. Para may lagay na natin yung fluted niya. Ah, sangsang ng amoy. Nasa taas. Ayan. So, malapit na ito matapos. Pwede na natin latagan ito mamaya. Then dito lihan na rin. Uh, dito sa kabila. Ayan, pinapagiba natin. Ayan, tuklap na lahat ng tiles. Okay, so ito na. Ito na yung part na itataas natin. Ayan, sa part na yan. Uh, sasaraduhan na rin tong um, floor drain natin dito. Lilipat natin to. Kasi ito dry area to eh. Hindi na kailangan ng floor drain dyan. Tapos ang isa pa dyan, ang nakita ko dito, napansin ko, kaya, kaya, kaya nagkakaroon ng problema yung lahat ng mga slab nila dito. Uh, hindi pala sila nakapag-waterproof. So wala talaga, wala. As in wala. Nag-tiles na sila, tiles na lang talaga. Malaking bagay yung waterproofing mga kamasta pagdating sa mga T N B. Yan ang lagi niyong tatandaan. Ito wala talagang waterproofing. Wala akong makita na bakas na nilagay na waterproofing. So yan ang problema lahat ng mga T N B dito sa project natin dito. Kasi hindi, hindi ko alam kung bakit ganun yung ginawa nila. Bakit hindi sila nag-apply ng waterproofing bago sila naglagay ng tiles.
Ayan. So lipat na namin to. Um, di baling tataas na tong uh, floor nito. At least maayos. Kagaya niyan, naka-expose yung mga pipe nito. So ililipat na natin doon ngayon para maganda. Maayos na rin. And dito sa part na to, ayos na rin yung electrical na yun. At pwede na rin pinturahan to kung sakali. So ipapalabas ko siguro itong mga kama. So di ko alam kung uh, kakasya dito sa may door. Pero siguro kasya naman. Para bago tayo magpintura eh nakaayos itong mga to. Nakatumba lahat. O kaya maluwang. And dito naman, ayan, ongoing mga kamasta yung paggawa natin para sa painting works natin. Ito, matatapos na rin to. Pwede na tayo maglagay ng Flowtech kung sakali. Okay na tayo dito. Tingnan din natin yung isang T N B. Kasi ito may problema dito. Mga naglilik yung mga flooring nila. So yung common dito na C R, may leak din to. Ito siya. May leak. Dami oh. Bumubula talaga. So kung hindi yung T N B, etong ito, itong part na to. Yan. So yung drainage, problema siguro. Ginamit kasi dito Vulcaseal. Hindi siya advisable.
Konti, konti. Konti, crack na.
A N B dapat. Tapos isa pa dito, ito. Ayan oh. So ayusin na rin daw to, sabi ni Madam. So ilang patong pa to. Kung makikita nyo, napakakintab na. Yan ang kagandahan niya pag acrylic talaga. Pag automotive paint. So hindi pa to yung final niya. Bali, uh, first coating pa lang yan. Kasi kakatapos lang natin ng retouch. Ayan, pati rin doon. Okay, gano'n na rin dito. Ayan, oh. So talagang uh, buwang-buga na to. Pinakamahirap na uri ng trabaho ng pagpipintura. Pero kaya kang yaka yan. Ayan. So ito yung isa sa mga pinakamahirap na part mga kamasta. So first coating pa lang yan, kakatapos ng retouching natin. So dapat yan, huwag niyong bibiglayin kapag ka nagpipintura kayo ng So okay na tayo dito. Pupunta na rin ako sa uh, Bagabag project natin. So daan lang tayo ng liha, tapos uh, tara na.
Ah, bili muna tayo. Liha nga.
Anong number ba sir yun?
one twenty.
one twenty? Ito lang.
Oh, thirty peraso. Ano meron? Hipo? Ayan o, shoutout ulit sa mga tropa natin. Si si Ford, Ford uh, Raptor.
Ford. Ford Ranger.
Uh, Ford Ranger pala. <laughs> Okay. Thanks. So, diretso muna tayo ng uh, Gadita. Ayan, so sakto naman na katapos na ng halian itong mga tropa. And dito si Saldi, yung pinakamagaling na painter namin. <laughs> Biglang tumigil ang mundo. Loko na, Saldi. Ah. <laughs> Okay. So, maya maya lang balik na kami. Pakita natin yung natapos doon. Okay. So, kita tayo sa taas. Ano yan?
Dapat na nagastang. Nga galon.
Ano po yan?
Avocado na eh.
Oh?
Sa mga imula da ito eh.
Iuwi ko po, baka kaya ko itanim. <laughs> Galing. Okay. So, eto na. Yung ating uh, ceiling mga kamasta. Ayan na siya. Oh. Kung titimpla tayo ng high ceiling nito para mababagay siya dito sa labas kasi mabigat yung kulay niya. Kung makikita nyo, medyo mabigat kaya parang gusto kong i-contrast para mas maging maayos. Ha? And dito naman, ayan na. Ito na yung sample natin. Napakahusay, di ba? Ayan.
Tuloy mo.
Ang ganda, oh. Nice one. Ayan, ginawa niya ni Papa. Sinampol na lang natin dito. Tapos, uh, ito pa yung isang gagawin. So, papalinis natin to para mas ma marble design na natin yan. Ganda, oh. Tapos, isa pa, ito pa. So, finalize na lang tayo mga kamasta, no? Pwede na.
Ito, okay na to. Makapag-clear na sila dito. Ayan, oh, finish na to mga kamasta. Ilaw na lang. Ayan, yung kulay na gusto ni Sai. So, napakaganda na. So, medyo kinontrast ko lang yung wall na ito. Medyo binagay ko dun sa may pagka uh, navy blue na ito. So, nilagyan natin ng pagka-blue tong wall niya para parang reflection na lang. Kasi pagka yung uh, kulay ng para sa labas natin, so parang kukulangin. Ngayon, uh, medyo kinontrast ko siya para babagay. Kaya kung makikita nyo dito, may pagka-bluish yan sa part na yan. So, sa pag, uh, paghahalo kasi ng pintura para sa wall accent kagaya nito. Ngayon, medyo binuhay natin yung pagka-navy. Kasi uh, talagang uh, mahirap timplahin yung navy blue mga kamasta, o kaya mahirap ibagay sa isang pintura. Kaya yung ginagawa ko, kagaya niya. No? So may pagka-bluish tong wall. Ayan. Tapos uh, dito naman sa isang room. Ito. So ipa-finalize na lang din to mga kamasta. Ayan. Song of Green mga kamasta. Ito na siya. Tapos kung makikita yung baseboard natin, hindi ko pinatuloy dito sa may uh, wall accent natin. Dapat yung baseboard natin hanggang dyan lang sa part na yan. Para babagay siya. Okay. Then dito sa masters naman, ito, nagkukulay na kami dito. Magpa-final na lang kami mga kamasta, no? Kasi yung high ceiling natin, ayos na. Ah, napakaganda na, napaka-smooth. Then dito, kagaya na ito. So finish na rin to. Ganun din dito sa part na to. So clear na lang tayo dito. Ayos na. So medyo maselan talaga yung uh, sa painting works natin mga kamasta, pero syempre bibigay natin yung pinakamagandang itsura na ito. Iba pa rin talaga pagka mga veterano, no? <laughs> Yan. So sa mga leadman natin kasi mga kamasta, ano, sa mga mga pupunta sa mga sites natin, syempre kami rin gumagawa. Ayan si Papa. Ayan yung utak ng lahat na yan. Pero mag- magkakaroon tayo ng kanyan, ng sample niyan. At uh, papakita natin. Pero sa ngayon, ayan, happy ako muna. <laughs> Okay. Ayan. So pinapaprimera na natin yan para maganito na rin ni Papa. Ayan, no. Ah, ganda na. So tingnan natin dito sa kabila. Ito, hindi pa to na-finish, pero uh, kung makikita nyo, ayos na. Uh, sa, sa side na to. Then, uh, dito may tinimpla na tayo ng kulay para babagay dun sa may Song of Green. Kasi medyo mabigat yung pagka-green niya. Na dapat contrast natin onte. Ayun.
Yan. Kasi ito yung uh, kulay niya. Pero gagawin natin medyo uh, babaguhin natin para mas babagay siya. Okay. So magsasample tayo ulit dito para babagay. So check natin kung okay yung kombinasyon ng kulay. Okay. Tapos yung trellis, babaguhin na rin natin to. Kasi parang nawawala eh. Kulang. No, kulangan ako. So tara, ito titimpla tayo ulit ng para sa wall natin para may finalize na natin mga kamasta.
Kulay pa yan.
Kasi ito ay yung upon approval, okay na, so, okay na to lahat. So ang mga ipapa-approve na lang natin yung part na to. Pero para sa akin, approve na to. So walang problema yan. Tapos yan. Yan, ito na yung susunod ni Papa. Oh. So maganda na. Ito, okay na to. Putan natin. Takot na lang kulang na ito. Nice one. Ah, so pinalitan natin yung kulay dyan. Ayan, meron na yung merenda natin.
Napipay, napipay tayo.
Okay. Ayun, so dito rin, bago ko rin yun. Para mas lalong uh, lilitaw yung high ceiling natin. Kasi kung makikita nyo, parang walang drop. Kasi nga, walang separation. So ngayon, nilagyan natin ng separation para babagay. Ayan, no? Lumitaw na lalo. <laughs> Mas lalong gumanda yung high ceiling natin. Nice one. Tapos yung wall natin, ito, uh, inayos ko na rin. Then ito yung pinalagyan ko na ng baseboard para makita natin kung sakto ba yung timpla natin. Which is tamang-tama naman. Yan yung uh, isa sa mga bagay mga kamasta na ginagawa natin. So hindi natin uh, pinapatimpla yung mga pintura mga kamasta, but then uh, binabagay natin sa gusto ng kliyente yan. Kung ano yung sakto na kailangan nila o kaya yung gusto nila na tema. Merenda muna, may Jollibee daw sila. Tingin nga. Oh. <laughs> Tuwang-tuwa si Harvey. Ayan oh, merienda na.
Kaprangs niya Herbie ah.
Ni. Ito lang ang naragsak ni Harvey ah.
Sa wakas nakapranks ko na no?
<laughs> Ayan, merienda muna.
Jollibee kumada ka, ano Solano lang.
Pag uh, Solano lang sana, Jollibee eh. Ayan oh. Kain tayo. Kulang naman ata binili mo. Ha?
Halika.
Ilan ba tayo?
Siyempre.
Siyam tayo? Ayan. So, tuwang-tuwa si Saldi oh. Saldi! <laughs> Merenda tayo.
Tal talaga.
So, ayos na to. So, abangan nyo na lang mga kamasta na.
Okay. Ayan, tatapusin na lang yung part na yan. At uh, tara na rin, dadaan pa tayo ng bagabag. Ayan tayo sa site. So ito na. Ayan na siya. So pinalagyan ko ng scaffolding to ulit para maayos yung header niya. Kasi may mga part ako na mas gusto kong uh, maayos o kailangan ko yung ipaayos. Kaya sabi ko nga, yung trabaho mga kamasta hindi hindi ko pwedeng uh, pwede na. So dito sa part na to. Ayan. So tapos na. Ayan yung uh, ginamitan natin ng uh, scaffolding. Tapos ikutan natin. Ayan. Yes na to. This one. Hmm, tapos na rin to. So terrace na tayo. <clears throat> Yun. So dito na lang pala. So malapit. Yun na lang yung papalitadaan ng tropa. So tingnan natin yung sa taas kung sakali. Sa taas, nakatapos nyo na?
Dapat si Koser.
Dapat basit.
Dapat sir.
May tao ba dito? Ay! Hello ma'am. Ayan si Madam.
Sir Alan ini kakat na kangkong.
Good afternoon po. Ayan o, si Sir yun eh. <laughs> So alis na to. Ay, dito si Jared oh. Utang na naman. Ay, babali pala. Patalalaki ng balay. Ah? So, patapos na kami dito sa part na to. Pero yan nga, nag-usap nga kami ni Sir. May mga gagawin pa tayo dito sa susunod. So, gusto niya na ipa-quote para may pagawa niya na. So, another blessing yun para sa atin. Kaya sabi ko kanina, uh, nagkaroon tayo ng problema dun sa may page natin kaya hindi kami makapag-chat. Sakto naman na nag-usap na kami dito. So, uh, siguro gagawa muna ako ng pansamantala habang inaayos ko yung page natin. Kasi laking uh, impact yun para sa atin. Gawa nga nung lahat ng mga contacts natin sa client, nandun lahat. Kaya medyo hirap ako ngayon na mag-ayos. So, hindi ko alam kung paano siya ayusin mga kamasta. Sana matulungan niyo po ako. <laughs> Okay. So, tara.